Isang hacker mula sa Taiwan ang nakadiskubre ng isang bug sa Facebook at seryosong pinagsabihan ng opisyal na engineer ng naturang kumpanya. Si Mister Chang ay isang computer programmer sa Edison Technology. Ang bug na kanyang nadiskubre sa Facebook ay isang depekto na kung saan ay pwedeng i-delete ni Chang ang kahit na anong post ng kahit na sino na may account sa Facebook. Noong una ay isinubmit ni Chang ang kanyang mga findings sa Facebook, ngunit hindi daw ito binigyang pansin ng kumpanya. Para patunayan na totoo nga itong bug na kanyang nadiskubre ay nag-delete si Chang ng iilang mga post sa Facebook ni Mark Zuckerberg na siyang nag-imbento ng Facebook. Ayon kay Chang, mula nang maliit pa siya ay mahilig na siyang mag-download ng mga websites at paglaruan ang mga code. Ayon naman sa otoridad, ang ginawa ni Chang na mag-hack sa Facebook account at mag-delete ng posts ay itinuturing na cybercrime.